Bituka ng manok!
Bagong kalsada, oh.
Let's go!
Ah, ito na yun?
Ito na.
Ayun, no?
Yan.
Ah, ingat lang sa mga kasalubong pala ng mga nagbabantay.
Ay, mga nagbabantay. Kailangan mag-abot ka dyan.
Wow, bituka ng Ay!
Bituka ng...
May lubak sa gandang gitna.
Ano, tricycle lang ba uli? Meron pa ba?
Wala na, wala na.
Na.
Tricycle, may parating na kasi.
May fog, oh.
Parating, parating.
Oh, may parating kotse.
Tara, kuys.
Innova.
Amoy umaga na.
May ano dyan na, L3.
Yeah.
Nakapasok ka?
After ng Vios
Hindi, hindi, hindi.
Oo, wag.
may ano, lubak ng
Oh.
Lang.
kanan na.
Amoy ano na, amoy siga. Sarap. Headlight nila.
Dito na ako, oo nga eh. So, puro nakataas.
Nakakatakot eh, no? Good morning!
Good morning.
Ano nagar?
Ano nagar?
Sayang ang motor! Nandito na kami sa Bicol! <laughs>
<laughs>
Aray ko.
Maalon, maalon.
Alon!
Ang sweet naman ng ano.
Maalon, up.
Oh, papa! Wala na. Wala na akong nagawa. Kundi, tanggapin na lang. <laughs>
Dagat pa rin ba ito? Ay, ay, ay.
Wala eh, wala ka rin pupuntahan dun eh.
Wala eh. No choice na eh. Ano kaya ang masarap na almusal, no?
Papaitan!
Papaitan agad? Dali mo! Sabi guys, napakaganda rito, oh.
Yun oh. Ang dami kong nakman to.
Oh, oh.
Oh, alas 5 na.
Alas 5 na.
Alas 5.
Diretso lang ano?
Diretso.
Diretso!
Nasa
Diretso.
tayo sa Lopez National,
Lopez!
Okay.
Lopez Quezon.
Quezon!
Nakalabas na tayo sa Quezon.
Ayan guys, tapos na breakfast.
Ah na, larga na.
Okay. Ano naman tayo ngayon? Merienda. Tapos na breakfast. Merienda naman. Merienda. Angas talaga ng tunog nun, no? Oh, oh.
Ayun, oh.
Angas, oh, oh.
Tama.
Ito mga marap, King.
Sige.
Ako na uli ang dulo.
Ay, soup.
Papa, si Henry, Emma, quick yung trangko natin ngayon. Let's go!
Yes sir. Ah, dito na.
Busog na ba lahat?
Enrico.
<laughs>
Uy, malubak ka, malubak ka.
Ano ba ka?
Grabe, bumaba.
Uy, Viking, mag-ano ka naman.
Sorry, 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 sorry.
Dala.
No? Sige.
Okay na, pwede na pumesto.
Ah, akong dulo, overtake.
Okay. Te-take over ako ah. Medyo mahaba to.
Yeah.
Tagkawayan.
Okay, sige, clear, clear. Ay, hindi, hindi, wait, wait. May Fortuner. Pagkatapos ng Fortuner, pwede nyo nang pasukin yan. Medyo maganda naman yung kalsada sa kaliwa.
Okay.
Pasok, pasok.
Pasok yun.
Sige, pasok. Libreng-libre yan. Libreng-libre.
Libreng libre.
Libre, libre. Stay lang kayo dyan sa kaliwa.
Ah, clear palag.
Palag, palag, Araw.
Palag, palag, wala yan.
Grabe, sarap.
Sarap talaga.
Ang sarap magmotor.
Pero fiesta, fiesta na.
Oo, piyesta na yan.
Ah, fiesta na.
Clear.
Clear lang, clear. Sige, pasok. Clear na clear.
Ganda talaga, no?
Ganda talaga.
Ooh. Lagyan mo ng sound trip to, oh.
Puro kawayan.
Ah, mataas, mataas, mataas ah.
Op, ay, grabe.
Dahan, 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 dahan.
Awit! Awit Gaming! Bumalik ko na.
<laughs>
Bumalik ko na ang gulong.
Kawawa yung gulong ko, ah.
Bale, na-enjoy na natin. Maganda kanina. Dante, ano, ingat.
Sama-sama tayong malulubak.
Okay lang yan malubak, wag lang sama-samang sumemplang.
Oo.
Basta wag lang naka-video.
Nakaramdam na ako ng sakit ng katawan, ah.
Naramdam ka na ba?
Oo.
<laughs> Ano na tayo eh. Oo.
Buti nga ako, hindi pa masyadong tumaas.
Hindi, yung kamay ko lang.
2:57. 2 hours 57 pa.
2 hours na lang.
Oo. Lapit na.
Oo, dati mag nag Mr.
Tiyaga na lang. Time check, alas 10 na tayo.
Speedy ako buong araw rin eh.
Oo nga eh. <laughs>
Ganda oh, ganda ng ganyan ng pacing oh.
Ano, hindi pa ba mail yan?
Solid yun.
Ay, nasa.
Kaya nga, yung Mayon.
Ayan oh.
Yan, ito yung Mayon.
Ay, hindi, no, ito pala.
Ayan, ayan yung Bulkang Mayon oh.
Yan yung Mayon, oh, nasa ano, iba yung tinitignan mo eh.
Mayon.
Ito yung
Ayan.
Oo, ah.
tinuturo mo natin yung nasa kanan.
Ang damot naman
Ayan yung,
Ito ba, ito ba yun?
eh,
Ito?
Yan, yan, yan.
kalahati kasi.
Yan ang Mayon.
Yan.
ayan, ayan ang Mayon.
Sa kaliwa.
Kapatid niya to. Clear, clear, clear.
Clear, clear lang. Clear na clear.
Ito mas malaki?
Oh, ito, nandito sa ano.
Oh.
Nasa pinakakaliwa.
Nasa kaliwa.
Kaliwa, kaliwa.
Yung marami usok.
Oo. Nakatago siya ngayon eh.
Eh.
Woo! Ang saya-saya!
Medyo masakit na mga kasukasuhan.
Ayan, yan ba? Pati motor ko, nagreklamo na.
<laughs>
Bakit nangyari?
Ganito, oh. Diba?
Nasa yung Mayon? Ayan oh. Papagas kami kay Mayon oh. Kita nyo ba yan? Napakaangas.
Ang record ka, Mac.
Ha? Oo. Pang
Ayan guys, oh. Nagpakita rin yung tuktok ng Mayon.
500 km tinakbo namin.